Hi guys, so it's weekend, Thursday ngayon. Kaya dito kami sa Jubail. Maghahanap kami ng makakainan, makahigop man lang ng sabaw. At ito nga, guys, <laughs> this brings back my sad and happy memories. Kasi guys, I was here 2006 and it was my first contractor. And I can't forget this building, guys. That Kamayan, puntahan natin mamaya-maya. Diyan kasi ako nag sideline before as yung naglilinis ng table kasi it's a Filipino restaurant. Ako yung tagapunas ng table. Nag part-time ako dyan. So, ayan o, puntahan ko ha. Nag part-time ako dyan. Kasi nainggit ako sa mga kasama ko, nag part-time din sila. After na nakabili sila ng ano, ng bike. So nainggit ako. Nag part-time din ako para makabili ng bike. At dito ako nagtrabaho, Philippine Foods Kamayan Restaurant. Nakaabot lang yata ako ng 1 month dito. <laughs> Oh my God. Ah, ito. Hawakan nga kita uli. Close for prayers. Tuloy po kay Kabayan. Pero I think hindi na siya operation ngayon. Kasi it looks so old. I worked here for a month. I had bad memories there inside. Kasi nakatoka ako maglinis ng toilet. Ha? Ulitin ko. Ayan. Yan ang short story ni Junjun dito sa Jubail. Part-time. Punta kami doon ngayon sa ano. Kakain kami ng Pinoy food. Magpapa ano kami, pritong isda tsaka sinigang.
Gugutom ka na ba?
Ha? Pasok ka? Eh?
Titingin tayo.
Oh. Pasok. Ah, okay.
Okay.
Yeah, amoy ko nga okay. Oh. One piece, 35 two piece. Kabayan. Saan kaya galing itong mga ano, damit? Dati sa Kubar, laman din ako ng ukay-ukay. <laughs> Ngayon hindi na.
Tingin-tingin na lang, papalipas oras kasi masyado pang maaga para mag-dinner. <clears throat> Dati, lagi ako sa ukay-ukay. Saan kaya galing itong mga damit na ito? May Adidas, 35 real, 2 pieces, 65. <clears throat> Mga pangtrabaho nila, 1 piece 10 real, 3 pieces 25 real. Mga pangtrabaho lang ng mga iba't ibang lahi, ito sinusuot nila. Kasi wala lang silang uniform. Meron din silang boxer shorts dito. 15 real per piece, 2 pieces 25. So lagi ka may discount na 5 reals. <clears throat> May Fila, may Superman. Oh my God. Sinukat niya, amoy kilikili na yan mamaya. Wow. Adidas. How much, pare? Where you get this? Ah, there. Pang swimming. 20 real. Yan. Nag-ukay-ukay din kami sa Japan. Pero doon talagang quality talaga.
Nauuso na to.
Balik.
Balik sa
Saudi boy yan. Pag wala kang ganyan, hindi ka Saudi boy.
Nauuso na nga lang.
Nakauwi akong ganyan eh. Nakaganyan ako eh. Maong. Mga Saudi boys noon dati, di ba? Ayan, magandang kulay.
Ang ganda ng kulay nito, oh. Medium. Hindi na ako pwede sa medium ngayon.
Panguwi mo na yan. Kain pa mo.
Dati small nga lang ako.
<clears throat> Pwede ring i-ano dito, i-alter pag gusto mo ipa-adjust.
Nakabalik ako dito, oh, 15 years ago. No, 16 years ago. Yan ang mosque. Dati pag sala, lalabas kami. Diyan kami nakaupo. Pag hindi ka nagdasal, sisigawan ka. Ito ang Jubail. Ay! Mauna ka na. May kukuhanin ako. Yan ang kapitbahay namin, Kabalin. Filipino food. Hindi na siya ngayon. <clears throat> Alaala ng kahapon, pinabayaan. Ah, pakain siya ng ano, tinapay para sa mga kalapati. Nakakatuwa yung ganun. Yung mga taong daycare for animals. <clears throat> Ay, kukunin tayo guys kasi mahirap naman kumain na wala tayong pambayad. <laughs> Aha. Yan, mamaya maya, ang daming workers dito. Mga construction workers from different companies. They expanded the mosque. Before, it's not this big. Mas malaki na ngayon. Yun nga pala, pay parking dito, 3 riyal, 2 hours. Doon kami sa papaluto. Nissan. <clears throat> Oh, akala ko yung Nissan Terra. Ganda oh. Nissan Patrol. Big car. Wow. Ganda din ng black pala. Ito yung parking operation office. Ito. Dito. Ayan. Oh, tama. Oh, sarap. Amoy tinapay.
Next mamaya, pagka ngayon, bago.
Mamaya pagbalik.
Meron pa rin sa kabila.
Ito pa oh. Pero hindi mga Pilipino.
Hindi, Pilipino yung sundo.
Ay, nagluluto.
Saan tayo dyan? Sa isang... Hindi, saan tayo dito? Same same dati? Oh, yan na nga eh. Kain muna tayo.
Hindi ako nagpapalit dati.
Ito guys. Seafood restaurant, lutong bahay. We can choose fish?
Yeah, sure.
Ito, Filipino. Hello, see, we came back because we love the food.
Ito, bawal na ulihin to.
Oo nga, magpa-adobo kaya tayo niyan.
Oo, sige.
Pusit, adobo, calamares.
Ano gusto mo? Calamares? Adobo.
Adobo.
Adobo. Half only. And sinigang also. Ay, marami ba yung half? How much per kilo?
Kilo 40.
Ha?
40.
Isang kilo na?
Hindi, may sinigang ka pa eh.
Ay, okay only. Sinigang. Anong?
Sinigang.
Sige, pili ka na dyan.
Salmon.
Salmon. Walang laman, puro. Ah, yes. Gusto. Tingin. 1 kilo. How much 1 kilo, pare? Oh my God. <laughs> Tinik lang ah.
This one with cooking 40.
Ha?
40.
40?
Yeah, with cooking.
Okay. Prito pa.
One prito.
Only two fish. Just.
Cherry.
How much is that?
Two piece.
Yeah, 1-1. Yung sinigang naman eh.
Dami.
30.
Okay.
Sige. Tanggal gutom eh.
Sinigang, adobo, prito.
Yes. Libre kanin na rice.
Libre. Diba?